Isa sa maituturing na hottest love team sa ngayon ay walang iba kundi ang DonBelle. Kaya naman ang mga fans ay lagi silang inaabangan at nais silang magkatuluyan. Pero ano tong rebelasyon ni Ogie Diaz na kesyo itong si Donny Pangilinan daw ay nais ligawan si Kathryn Bernardo? Ano ang katotohanan sa kanilang dalawa? Totoo kaya to? Paano na ang DonBelle? Ating alamin! Isa sa maituturing na pinakasikat sa ngayon at in-demand actress ay walang iba kundi si Kathryn Bernardo. Dahil sa paghiwalay nila ni Daniel Padilla ay kung ano-ano na ang nalilink sa dalaga. Isa sa maituturing na hottest love team sa ngayon ay si Donny Pangilinan at Belle Mariano. Marami na rin silang ginawang teleserye at pelikula na lahat ay nag-hit. Kaya naman, binansagan sila ng fans na DonBelle. Marami na rin silang award at marami na rin silang followers. Dahil sa kanilang kasikatan ay gusto nila na si DonBelle ay magkatuluyan sa totoong buhay. Pero ano tong chismis na kesyo balak ligawan nitong si Donny itong si Kathryn Bernardo? Kaya naman lahat ng DonBelle fans ay hindi makapaniwala sa sinasabi ni Ogie Diaz. Ayon kay Ogie ay meron daw talagang balak itong si Donny na ligawan si Kathryn after she broke up with longtime partner na si Daniel Padilla. Kaya naman nang lumabas ang chismis na kesyo nililigawan nga nitong si Donny, itong si Kathryn Bernardo, ay rumesbak ang kanyang older sister na si Ella at sinabi niya sa kanyang Instagram story that ito'y showbiz rumors lamang. Ayon nga kay Ogie Diaz ay dati na daw palang may viral video kung saan ay binibigyan nga ni Donny si Kathryn ng soda para matanggal ang kanyang kalasingan. Dahil sa viral video na yon ay nagpaliwanag si Donny at sinabi niya ngang friends lang talaga daw sila ni Kathryn Bernardo at walang katotohanan ang mga chismis na kesyo may balak siyang ligawan ang dalaga.
Kaya naman nakahinga lahat ng mga fans ng DonBelle dahil finally ay nagsalita na nga si Donny about it. Dahil syempre ang nais ng mga fans ay si Belle lang ang apple of the eye ni Donny. Kaya naman yung sa chismis ni Ogie na kesyo ay one time ay balak pormahan talaga ni Donny ito si Kathryn. Ngunit naudlot dahil mukhang wala daw patutunguhan naman kung sakaling manligaw siya. Ano sa tingin nyo? May katotohanan ba itong pinamamalita ni Ogie Diaz? Please comment down your thoughts. Sa tingin nyo ba ay may relasyon na rin itong si Donny at Belle Mariano? Although very close ang dalawa, at makikita naman sa kanilang kilos na meron silang pagtangi sa isa't isa. Pero sila lang ang nakakaalam ng bawat kwento at katotohanan ng kanilang buhay. Siyempre, lahat ng wish ng DonBelle ay sana sila ang magkatuluyan in the future. Pero sabi nga nila ay hanggat wala pa ay abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata, hoping na matupad ang pangarap ng mga fans for DonBelle. Hanggang sa muli, bye!